Ayan mga koys. Oh, nandito ako sa ilalim ng ano, puno ng baliti mga koys. Tabi. Ayan. Dito may ano, may kasili dito mga koys. Kasili saka maraming isda na ano, maliliit. Sa gilid oh, may ano, may isdang paitan dito. Try kong mamingwit dito mga koys. Tara. Mga koys, subukan ko muna dito mga koys. Bago tayo lumipat. Ano? Ayan. Ay, isa agad mga koys. Ayan, isdang paitan. Ano? Malaki-laki din mga koys, malaki oh. Mga koys, no, may mga isdang galing sa bukid. Try natin hulihin mga koys. Hmm. Ayan, pangalawa. Pangalawang huli mga koys. Hmm. Ano? Medyo malaki. Tawid tayo sa kabila mga koys, sumabit. Mga koys, oh, tumawid tayo sa kabila mga koys. Ayan oh, ramdam ko talaga mga koys, may kasili dyan. Ilalim. Ayan oh.
Sarap maglagay ng taan dito. Punta sa ilalim mga kuys. Talagang may kasili to. Yung hilig ng kasili sa ilalim ng ano, ugat. Maraming mag, ano, maraming pwedeng pagtaguan mga kuys. Nandito na ako sa kabila mga kuys. Doon ako galing oh. Sa taas. Yan. So, dalawa pa, dalawa pa lang yung huli ko mga kuys. Marami sanang malaki sa ilalim. Yung ano, isdang bukid. Saka isdang paitan mga kuys. Kaso ayaw mo pahuli. Uh, try ko ulit dito sa kabila. Tara mga kuys. Pangatlo mga kuys. Tatlo na, tatlo. Tatlo pa lang mga kuys oh. Sayang wala akong dalang lagayan mga kuys. Gana sana kung ano, buhay. Para gawin nating pamain sa kasili. Ayaw talaga magpahuli ng iba. So, mga ano, isang oras na ako mahigit dito mga kuys. Tatlo-tatlo pa lang yung nahuli ko. Yan, gawin nating pamain yan mga kuys para sa igat or kasili. No? So kung sanang dagdagan mga kuys para marami tayong ano, magawang taan. So, kung ayaw magpahuli ng mga isda dito gamit yung ano, gamit ang ating lumang rod. Balikan natin to mga kuys gamit yung ano, pana. Saka lambat, no? Pana at lambat mga kuys, balikan natin to. Marami to mga kuys. Talagang may kasili dyan sa ilalim. May malaking butas kasi mga kuys. Eh. Mula doon sa ibabaw. Talagang may butas na malaki. Kasili daw yun mga kuys. Ganting kasili. Try ko muna itong dagdagan mga kuys, pero hindi na ako magbablog. Para ano, masyado na mahaba. So, kita-kits na lang sa susunod na vlog mga kuys. Try natin balikan dito. Mamana tayo mga kuys, or doon, doon tayo sa kabila. Maglagay tayo ng taan. Ayan mga kuys, maraming salamat sa ano, panonood. Sana ay suportahan nyo ako mga kuys. Malapit na tayong ano, malapit na tayong ma-monetize. one thousand ano na lang, one thousand watch hours na lang mga kuys. Ayan, tatlo lang yung huli natin. Next time ulit.